On T M C Radio. It's seven forty-nine.
Magandang magandang uh, umaga uh, mga kaibigan. Nagbabalik po tayo dito po sa programang Unang Sigaw sa Magandang uh, Umaga Tarlac. Ngayon po ay araw ng Martes, January thirty. Kailan lang eh, di ba? Nag-celebrate tayo ng uh, New Year. Ngayon, thirty days na ang nakalipas. Ang bilis ng panahon. Rumaratsada ang panahon, di ba mga kaibigan? Kay Kuya Jason na Espinosa Mamawal, magandang magandang uh, umaga ha, Kuya Jason. Oo, oh, eh, ito natuwa daw sa atin si ano, doon uh, tayo narinig ni uh, Kuya John Manlapaz. Oh, binabati pala natin ng magandang umaga ang mga taga-Converge sa Tarlac. Ano po, lalong-lalo kaya kina Kuya Michael uh, Lopez at kay uh, Kuya John Manlapaz. Eh ngayon nga, papunta raw sila sa kanilang uh, tanggapan. Eto, eh nagkataon na uh, nakikinig. Eh lagi namang nakikinig sa atin eh pagka siya ay uh, papunta na, ano po, uh, papunta na sa kanilang uh, ano, sa kanilang uh, tanggapan. Eh nagkataon, ang pinag-uusapan natin kanina ay bigayan sa traffic. Ayun daw, ano po, eh pinapalibutan na naman siya ng mga pasaway ng mga motorista. Nakapasok na raw siya, ayun pa, biglang sumikit na naman itong uh, motorsiklo. Alam po ninyo, yan pong uh, mga ganyang bagay ang pinagsisimulan talaga ng malaking problema, mga kaibigan. Yung uh, kawalang uh, pakundangan sa kapwa mo motorista na pareho mo rin uh, gumagamit ng lansangan. Eh pagka nagkaroon ng uh, aksidente, nagkasagian, ano, eh buti na lang kung nagkasagian, ano po, eh ang problema pa kung nagkasakitan pa ng katawan, ano po. Eh hindi lamang po kayo maapektuhan eh, pati na rin po yung mga nasa likod po ninyo hanggang sa humaba na, nang humaba itong uh, traffic, lahat ay nahuli na dito po sa kanilang uh, pagpasok sa kanilang uh, paaralan at ganun din sa kanilang mga tanggapan, di ba? Eh saan ba nagpasimula yan? Ano po? Eh, dahil sa maliit na problema. Ano po? Yung gitgitan, yung walang uh, ano, yung walang uh, bigayan. Yan ang nangyari diyan po sa traffic area, diyan po sa ano, diyan po sa tinutukoy namin ha, diyan po sa Barangay San Rafael. Isipin po ninyo thirty minutes, ano, thirty minutes kaming uh, ano, magmula San Sebastian hanggang, hanggang diyan sa may tapat ng Tarfet. Eh traffic area yan eh, di ba? Naalala ko tuloy si ano, si uh, Kuya Oliver, si Kuya Oliver uh, Manalo. Ayan, malapit lang yung uh, kanyang shop diyan eh.
Bigayan lang, mga kaibigan, bigayan lang para mas lalong maging maganda yung umaga ninyo. Magkaroon kayo ng magandang araw at magandang buhay kasi hindi kayo magkakaroon ng magandang buhay pag naabala kang masyado, di ba? Gandang umaga po, Tarlac, mula po dito sa Sugarland. Saan ang Sugarland, uh, Kuya Bonnie? Masarap ba? Matamis ba yung sugar dyan? Patikim naman, uh, Kuya Bonnie. <laughs> Uh, Sugarland, di ba? Dyan po sa Hacienda Luisita, sa Central Azucarera de, uh, de Tarlac. Taga dyan si uh, Kuya Bonnie sa Barangay Central. Bonnie Dacayanan ng paper dot P H uh, Incorporated. God bless to all, sabi ni uh, Kuya Bonifacio Dacayanan. Wah, hindi lamang yung ano ha, Barangay Nambalan uh, na kung saan eh, pwedeng ipagmalaki ng uh, bayan po ng uh, Mayantoc, di ba? Eh, di ba kamakailan eh, Kuya Bonnie, di ba, nag-cover ka rin diyan po sa bayan po ng Mayantoc na kung saan ang finiture mo pa nga itong uh, ubasan, di ba? Yung taniman ng ubas diyan po sa isang uh, elementary school diyan sa Mayantoc, di ba? Uh, tama ba yung uh, bayan na binabanggit ko, Kuya Bonnie? Nabasa ko kasi yung artikulo mong yun. Tatandaan ko eh, ano pa yun eh, uh, kinopya ko pa, di ba? Nagpaalam pa ako sa'yo, pwede ko bang ibalita uh, eh, ito sa aking uh, programa, di ba? Ah, yes nga, oo, sa Mayantoc nga. Ang dami, ang dami mong maipagmamalaki dyan po sa Mayantoc, uh, mga kaibigan. Pati isipin mo, may ubasan, ha? At saka yung uh, nagtataguyod ng ubasan, elementary school, mga kaibigan, elementary school. Kung paanong matamis itong uh, asukal dyan po sa Central, Kuya Bonnie, matamis din sigurado itong ubas dyan po sa Mayantoc, di ba? Daming may i-feature dyan sa, ano, sa Mayantoc. Samahan po ninyo kami. Ano po, ipagmalaki po natin ito pong, uh, ito pong mga bayan dito po sa ating uh, probinsya. Alam po ninyo na pagka yan ay ating pong naipagmalaki, lahat po tayo ay gaga, gagamit ako ng Kapampangan, Kuya Bonifacio, ha? Kuya, uh, Kuya Bonnie. Mararampulayan tayong lahat ng biyaya, ano po, dulot ng pagkilos ng turismo dito po sa ating bayan. Yung uh, bayan po ng San Jose, sikat yan, di ba? Dinadayo rin yan ng mga turista. Ito nga bayan po ng Mayantoc, eh talagang uh, marami ka rin na may pagmamalaking mga lugar diyan po sa bayan ng Mayantoc. Diyan po sa bayan po ng San Clemente, marami din mga kaibigan.
Saan pa? Diyan po sa bayan ng Capas, di ba? Eh, sikat na rin yan sa mga turista, diyan po sa Pina-, Pinatubo, di ba? Lahat ng ating mga munisipyo, marami tayong maaaring ipagmalaki. Oo nga, diyan sa bayan po ng Anao, di ba? Pagpasok mo lang mga diyan po sa tarangkahan ng bayan ng, uh, uh, Anao, eh maaamoy mo na. Ito nga napakabangong simoy na dulot po ng mga bulaklak ng ilang-ilang, di ba? Diyan din sa bayan ng uh, Bamban, di ba? Napakarami din nating maipagmamalaki dyan. Saan pa? Dito lang sa lungsod ng Tarlac. Di ba? Ang dami-dami dito sa lungsod ng Tarlac. Kung ang pag-uusapan ay nature at saka man-made, di ba? Man-made lang dito sa ating Plazuela, di ba? Naipagmamalaki na natin yan. Ay yung mga nature natin, napakarami din. Ano pat? Ano pat? Uh, itong uh, probinsya ng Tarlac ay talagang biniyayaan ng napakaraming mga bagay, lalong-lalo na po ng mga lugar, ano po, mga tanawin na talagang makapagbibigay, ano po, makapagbibigay ng kaaliwan sino mang mga tao ang dumayo doon. Kung ang hanap mo ay katahimikan, di ba? May problema ka, gusto mo ng tahimik at lugar, na lugar, at uh, makakaamoy ka ng malinis at mabagong simoy ng hangin, sa Tarlac ka magpunta. Daming turista ngayon doon sa Capas dahil sa Pinatubo. O, di ba? At saka maganda na ngayon, di ba, Kuya Bonnie? Eh, yung uh, meron ng ano, holdover area. Makakarating na yung sasakyan hanggang doon sa holdover area. Ibig sabihin, sementado na, pinaganda na itong mga kalsada. Pero nananatili pa rin yung trekking, di ba? Kasi nandun yung excitement eh. Uh, hindi na makakarating doon yung sasakyan. Ano pa, masusumpungan po ninyo dito po sa lungsod ng Tarlac. Abay, nandito yung ninety-one point one F M. <laughs> Di ba? Diyan sa Tarlac City ay maraming ganap dahil sa maraming ipinapagawa ng L G U dito. Ayan, nakitang-kita naman natin yan. Tangible yan, di ba? Napakaraming mga dinidevelop. Ano po, dyan lamang sa yung man-made, di ba? Yung uh, gymnatorium natin na malapit ng uh, ano, na matapos. Ay teka, oh, inaanyayahan pala namin kayo sa buwan ng Pebrero. Magkakaroon uli ng malaking pamamahayag ang Iglesia ni Cristo. Ito babanggitin ko na. Ano? Uh, isasagawa yata dyan po sa gymnatorium.
Na kung saan ay pwedeng maglulan ng napakaraming tao at saka matutuwa ka dito po sa loob ng uh, ano, dito po sa loob ng gymnatorium. Maihahambing mo ito sa mga sikat na mga dome, sa uh, sikat na mga covered na dome, ano po, dito po sa bansang Pilipinas. Matatagpuan yan dyan po sa barangay Baras-Baras, lungsod ng Tarlac. Kaya nga itong si George Estregan eh talagang tuwan-tuwa. Ano po, eh hindi siya ganong mahihirapan sapagkat eh nandyan na, ipinagkaloob na itong kagandahan ng probinsya ng Tarlac. Tulong-tulong na lang tayong mga Tarlaqueño, mga kababayan natin, ating pong ipagbunyi ito pong uh, probinsya ng Tarlac. Sapagkat, eh, sabi nga ni Kuya Bonifacio, eh, napakarami po nating pwedeng ipagmalaki dito po sa bayan ng mga Tarlaqueño. At saka ang daming pakinabang dyan, mga kaibigan. Ang daming pakinabang pagka naitanghal mo uh, po ninyo, naipromote po ninyo itong uh, turismo po natin. Sapagkat sabi nga natin, mga produktong Tarlaqueño ay dadayuhin ng mga turista, lalo pat kung masarap yan. Eh kami nga, dyan po sa Lambalang kahapon ay pinakain sa amin ni Vice Mayor ay uh, yung uh, biya, yung piniritong biya. Ano po, eh napakasarap. Pwede mong ipagmalaki yun. <laughs> Barako daw. Salamat kay ka, George Estregan. Ano pa? Yung lugar, di ba Kuya Bonnie? Di ba? Yung lugar, pagka dayuhan yan ng uh, mga turista, eh pati yung balor ng lu- uh, lupa po ninyo, pwede mong maibenta ng mas ma, ano, mas uh, malaking halaga. Kesa naman sa dating hindi dinadayo, di ba? Pagka remote kasi, eh, ano, konti lang yung ano, presyo nun. Pero pagka dinadayo na yan, sumisikat na yan, eh tataas na itong uh, yung uh, value ng lupa po ninyo. Doon din sa Concepcion, meron nang ipinatatayong bagong gusali, New Municipal Building, dahil din sa sipag ng L G U. Di ba? Sabi nga natin, nasa leader talaga. Nasa leader talaga. Pagka yung leader po natin ay pabaya, eh walang mangyayari sa iyong bayan, di ba? Pero pagka ang leader mo ay masipag at mayroong pangarap para sa lalong ikatatatag, ikauunlad ng inyong bayan, palibasa, eh makabayan siya, ipinagmamalaki niya na taga doon siya. Eh asahan mo, maraming magagawang mabuti yan.
O, magbigay pa kayo. Ah, ah, ano pa, ah, Kuya Bonnie? Diyan sa ano, diyan sa Bamban, di ba? Yung uh, one thousand steps ba yon? Diyan sa may grotto, di ba? Man-made naman yung uh, mga resorts doon. Uh, napakaganda ng mga resorts natin diyan. Diyan, diyan sa Bamban. Kina Ate Maylin na uh, Medina, uh, Miranda Medina, yung aking uh, ate. Diyan po sa bayan po ng Bamban. Sige nga, mga kaibigan, oh, sino pa? Ah, ano pang bayan? Ah, sige, ah, open, open itong ating uh, programa. Sige, eh, samahan po ninyo uh, kami para itanghal po natin itong uh, probinsya ng Tarlac, ito pong mga munisipalidad ng uh, Tarlac para ipagmalaki natin sa buong mundo. Doon sa Bamban, meron ding uh, ganap tulad ng pagbabago ng harapan ng munisipyo at mga tumatayong negosyo, McDo at Jollibee dahil sa sipag ng L G U. Ayan, kitang-kita ko rin yan. Uh, Kuya Bonnie, dati-rati eh, parang, uh, di ba, parang hindi umaandar itong ekonomiya ng Bamban. Pero ngayon, eh, talagang naglilitawan na itong napakaraming mga negosyo na alam natin na pagkadinayo ng mga negosyo ang isang particular na bayan, marami ding malalalang makikreate na mga job opportunities doon po sa bayan na yon, di ba? Yung Jelexi nga, Kuya Bonnie, eh, dalawa yung Jelexi uh, dyan sa Bamban eh. Saan pa? Saan pa? Camiling, Camiling. Ah, dami din sa Camiling. Ah, good morning kay uh, Vice Mayor Noel de la Cruz ng bayan po ng uh, Camiling. Yung pagkain lang, yung bagnet, sikat na sikat sa buong Pilipinas yan eh, yung bagnet. Parang chicharon yun eh, chicharon. Pinirito sa ano sa maraming langis o maraming uh, mantika. Eh, siyempre, eh, malutong yan, malutong yan. Kaya sikat na sikat nga yung bagnet eh, di ba? Kung lugar ang pag-uusapan sa Camiling, napakarami din, napakarami din. Eh, taga dyan nga yung ano eh, yung niligawan ni Doctor Jose Rizal, di ba? Sino yon? Sino yon? Sino yung uh, niligawan ni Doctor Jose Rizal? Si Leonor Rivera. Siya pa nga yung inspirasyon ni uh, Doctor Jose Rizal sa kanyang panulat na kung ang uh, tawagin ay El Filibusterismo at uh, Noli Me Tangere, di ba? Siya yung inspirasyon niya dito po sa katauhan ni Maria Clara. Si Leonor Rivera yon, Leonor Rivera, Kipling.
At dahil po sa pagsinta ni Doktor Jose Rizal, di eh, siyempre, eh, sentro ng uh, probinsya ng Tarlac ay yung uh, lungsod ng Tarlac, di ba? Magmula dyan sa kanyang kinaroroonan, dyan po sa Laguna, eh dito muna siya manunuluyan. Eh napakarami din niyang kaibigan dito po sa lungsod ng Tarlac. Kaya nga, eh meron tayong Rizal Street. Doon pala siya uh, tumutuloy pagka siya ay uh, pumupunta ng Camiling. Diyan, diyan muna siya magpapaano, magpapalipas ng gabi. Kinabukasan, ayun, pupuntahan na niya itong kanyang iniirog na si uh, Leonor Rivera. Santa Ignacia, dahil din sa sipag at tiyaga ng L G U at magkatuwang ang executive at legislative, ayun, umusbong na ang bayang unti-unti. Oo, dinaanan din namin ni Kuya Homer yan. Napakarami na ano po na naglitawan din na iba't ibang mga negosyo. Sumaya ano po itong bayan ng Santa Ignacia. Good morning kay Mayor Nora Modomo ng bayan po ng Santa Ignacia. Sige, tourism muna tayo. Tourism muna tayo. Yayamang naririto, nakikinig si George Estregan. George, baka meron kang maiambag dito, dito po sa mga huntahan namin ni Kuya Bonifacio Dacayanan. Ito ay bilang uh, pagbabandera natin, di ba? Pagpupromote natin dito po sa kagandahan ng probinsya ng Tarlac. Eh hindi lamang ang probinsya ng Tarlac ang uh, isa sa mga kumakatawan dito po sa walong sinag ng araw na nandyan po sa bandila ng uh, Pilipinas, kundi marami din tayong mga tourism spots na pwedeng ipagmalaki ano po dito po sa ating pong uh, buong mundo. Kaya yung mga Koreano, oh natse, punta na kayo dito sa Tarlac, napakarami, napakarami nating uh, ano, pwede po ninyong puntahan. Marami din tayong mga hotels dito, mga kaibigan. Uh, di ba? Yung mga billeting uh, places natin, maraming marami dito. Tulad ng uh, bagong Santa Ignacia uh, High School. Uh, balik tayo doon kay Kuya Bonnie. Ah. Concepcion. O, marami din sa Concepcion. Eh. Sabi niya, Sir Baby Lugay. Nakikinig pala si Sir Baby Lugay. Magandang magandang umaga po, Sir Baby. Kay George Estregan din ha. Paki, uh, kumusta kay George Estregan. Tsaka kay Alma Moreno.
Itong sa Tarlac City. Tarlac City, di ba? Ito lamang yung ilog natin, eh, pinagaganda ngayon ni, uh, ni na Mayor Christie, ito nga Paninaan Road dito po sa may Barangay San Isidro, di ba? Eh, actually, yan na yung sentro ngayon pagka merong konsyerto, ano po, dito po sa ating uh, bayan. Yan ang ginaganap, yan po sa kahabaan ng uh, Paninaan Road na lalo pang uh, pinagaganda ni na Mayor Christy Angeles ang uh, Anghel dito po sa lungsod ng Tarlac. Diyan sa bayan ng Paniqui, nako, napakarami din. Ano, diyan lang sa bayan po na Barangay Burgos. Napakagandang barangay. Sa bayan ng Moncada, ah, Kuya Bonnie, ah, Sir Baby. Of course, of course, but, uh, but natin na uh, hindi natin pwedeng makalimutan ang La Paz. Ano po, eh, uh, salamat ha, George ha. Bakit? Ano yung uh, significance ng La Paz dito po sa ating uh, lipunan? Eh hindi naman malalagay, ano po, malalagay itong uh, ang Tarlac sa walong sinag ng araw kung wala yung La Paz. Eh bakit? Bakit, uh, bakit natin sinasabi? Eh diyan nanggaling itong ating ipinagmamalaking general, ano po, bayaning general dito po sa uh, probinsya ng Tarlac. Sino yan? Si General Francisco Macabulos, taga ano yan, taga uh, bayan po ng La Paz. Kay Mayor Venus Jor- uh, Jordan, magandang magandang uh, umaga po sa inyo. Pinagmamalaki namin ang La Paz sapagkat diyan nagpasimula ito pong, uh, ito pong pagiging uh, makabayan, pagiging uh, bayani ng mga mamamayang Tarlaqueño na pinagpunyagian ni uh, General Francisco Macabulos. Kamag-anak yan ni na, ano, di ba? Kamag-anak yan ni na dating City Councilor Noel Soliman, di ba? Si uh, General Francisco Macabulos. Oh, binabati rin ni uh, Kuya Bonnie, ano po, ang si uh, Mama Winya Domingo, ang tourism officer. Diyan po sa may, saan yan? Sa Santa Ignacia, uh, Kuya Bonnie? Uh, tulad din ng bagong Santa Ignacia National High School. At meron din silang Jollibee dyan.
Ah, oo, ito sikat yan, di ba? Sikat to. Moncada naman, ano yung, uh, ano yung mga sikat yan po sa bayan po ng Moncada? Ang bayan po ng Moncada, mga kaibigan, para po sa mga turista po natin, ano po, yung pong mga nakikinig po natin sa buong mundo, ang bayan po ng Moncada ay matatagpuan po ninyo dito po sa bahaging uh, uh, hilagang bahagi o hindi, hindi. O north, ano, northern uh, uh, northern points ng uh, probinsya ng Tarlac. Matatagpuan po ninyo, ano po, eh, madadaanan ninyo kung ang gagamitin po ninyong uh, kalsada ay ang ano, ay ang MacArthur Highway. Madadaanan din po ninyo ito kung ang gamit po ninyong kalsada naman yung T P L E X. Ano po, meron din silang uh, exit dyan, mga kaibigan. Ano ang sikat dyan po sa Moncada Home? O Moncada, ang sabi, ito ay tahanan ng sikat na sayaw na likhang uh, Tarlaqueño. Ano yon? Yung uh, La Jota de Moncadeña. Nakita ko na ito eh. Ito yung laging sinasayaw ng mga T S U uh, students, uh, di ba George? At saka ano ito? Ito'y naka ano na sa ito'y nakatala na ano po sa Historical Commission, sa National Historical Commission. Ito pong uh, sayaw na kung tawagin ay La Jota de Moncadeña. Mula po sa salitang Moncada, bayan ng Moncada. Kaya binabati rin natin ng magandang umaga si uh, Mayor uh, Mayor uh, Estelita Aquino ng bayan po ng Moncada. At nanahan din sumandali si Gat Doctor Jose Rizal. Oo, dito sa ano, dito sa lungsod ng Tarlac. Maraming mabibiling pasalubong diyan. Ah, dito sa Moncada. Oo, marami. Di ba may sikat dyan yung uh, kakanin nila dyan sa Moncada? Teka, ang Moncada rin ay laging nananalo dito po sa pinasisikat. Oh, actually, sikat na sikat na eh, di ba? Itong uh, Belenismo dito po sa probinsya ng Tarlac, di ba? Belenismo, Tarlac lang yan. Pagka sinabing Belenismo, Tarlac lang yan. At kadalasan, ang nananalo ay Moncada. Di ba, Moncada? Tulad ng puto at iba pa. Mga kakanin nga dyan sa Moncada, no, Kuya Bonnie? Napakarami, napakarami. O yung masarap na kape at saka masarap na tinapay, saan nyo matatagpuan? Eh, siyempre sa ninety-one point one F M at saka sa Galaxy Bake Shop. Doon nyo matatagpuan yan. Di ba? Napakarami nating pwedeng ipagmalaki dito po sa probinsya ng Tarlac.
Ah, eto. Victoria naman, Victoria. Ito ay isang bayan na sakop po ng ikalawang distrito ng Tarlac, mga kaibigan. Malapit lang ito. Napakarami naming kamag-anak dyan po sa Mangulago, Victoria. Saan naman itong Victoria? Dito po sa may... Ito po ay uh, Hilaga, uh, Hilagang Silangan. O yan ha, Tagalog ang ginagamit ko. Hilagang, Hilagang Silangang bahagi ng ano, ng uh, ng ano, ng uh, ng uh, probinsya ng Tarlac. Ano ang matatagpuan diyan po sa bayan po ng Victoria? Ito po ang pamosong Canarem Lake. Ito po ay kilala, ah, lalong-lalo na ito po mga bird watchers po natin. Sanctuary kasi ito, mga kaibigan. Bawal, uh, bawal ba dyan ng uh, mamaril, uh, uh, George? Yung uh, ano, yung uh, mamaril ng ano, ng uh, mga ano, ang tawag doon? Bawal eh. <laughs> Kukulong ka dyan pagka ikaw ay uh, nangaso dyan. Eh, sikat po ito sa buong mundo. Ito po nga Canarem Lake na kung saan dyan po uh, pumupunta itong ating po mga kababayan, lalong-lalo yung mga photographer. Ano po, mga to, uh, photographer. Eh kasi nga sanctuary yan ng iba't ibang uri ng mga ibon. Ano po, uh, dinadayo talaga yan. Huhulihin ka ng L G U, <laughs> sabi ni Kuya Bonnie. Bawal ha, bawal. Bawal na ano, eh, magagalit sa iyo si uh, Mayor Rex uh, Villa San Agustin. Good morning po sa inyo. Kuya Abe Tagines, kanina pa kita binabanggit. Ano, good morning sa iyo. Birthday ni Ate Len Chamson ngayon. Ano binabati natin ng uh, maligayang kaarawan si uh, Ate. Uh, ito, isa sa mga teacher ko rin eh. Ano po, si uh, Ate Len Chamson ng D C T C. Uh, happy birthday po sa inyo, Ate Leng. Oh, ah, ako naniniwala ako kay Jojo. Kay Jojo. Pagdating sa sayawan talaga, hindi mo hindi mo ito matatalo. Eh, alam daw niyang isayaw itong La Jota Moncadeña. Sige nga, mamaya, <laughs> abangan ninyo mamaya, eh, sasayaw si Kuya Jojo Pascual ng uh, La Jota Moncadeña. Pero, ah, teka, ah, ano yung ginagamit naman ng musika dito sa La Jota Moncadeña? Ano ba tinatawag na La Jota? Yung bang uh, movements ng uh, pagsayaw o yung musika na isinasayaw, uh, Kuya Jojo? O parehas? Parehas ano? Musika at saka yung movements ng ano siguro, paggalaw ng mga mananayaw, no? Siguro yun ang La Jota Moncadeña.
Ano naman? O ito pa, Kuya Bonnie, meron pa. Ah, sabi ni uh, Sir Baby, Gerona. Ano naman ang Gerona? Ito raw ang parol capital of Tarlac. Ah, ganun ba? Ang dami pala, no? Ang dami pala. Kaya pala nung uh, uh, Disyembre, nagliliwanag ito pong uh, bayan po ng Gerona, eh sapagkat sila pala ang may-ari nitong uh, presti- uh, prestigious name na ito. Ano po? Nomenclature, ang Parol Capital of Tarlac. Di ba yung par- uh, Parol Capital of the Philippines ay Pampanga? Dito naman sa Tarlac, ang Parol Capital of Tarlac ay Gerona. Ayan na, ngayon ko lang nalaman niya. Kaya pala nagliliwanag ang bayan po ng Gerona dahil po sa mga magagandang at uh, kumikislap na mga parol tuwing uh, buwan ng uh, in, uh, ano pa lang ha, uh, Nobyembre pa lang. Hanggang, uh, hanggang ngayon ba meron pa? Alam ko kalagitnaan ng uh, Enero. Eh, tinatago na yan kasi mahal yan. Ang oras po natin, uh, labing walong minuto makalipas ang uh, alas otso ng uh, umaga. Okay, sa ating uh, pagbabalik ay atin naman tatalakayin ang mga balita na nangyayari dito po sa ating uh, lipunan. Ano po, huwag kayong aalis, babalik po kami ni uh, kasamang Gil Corpus.
Time on Galaxy Radio.
It's eight eighteen.